Hello mga Mars! Welcome back sa ating YouTube channel, ang ating MomshieAnne, kung saan tuturuan ko kayo ng mga tutorial kung kayo ay mga stay at home like me, o diba? Ganito lang ang ating mga suot dahil tayo ay mga stay at home, so ganyan lang, diba? Ganyan na rin, diretso vlog na rin. So mga mare, about Shopee affiliate ulit tayo mga mare. Isa ka rin ba sa maswerteng natawagan ni Shopee? So eto mga Mars, kasi nga kagabi nga nakareceive ako ng call galing kay Shopee and makakatanggap daw tayo ng six thousand pesos na ad sa ating uh, shop. So kung kayo may mga shop sa inyong mga Shopee, pagkakataon nyo na yon. So ano ba yon? So ito yon. Ayan. So ibig sabihin niyan mga sis, bibigyan ka nila ng credit na six thousand pesos ad sa inyong uh, mga shop. Uh, paano ba yan? Um, kumbaga, eh, ano ba ito? So ako kasi hindi ko rin alam to. So tinanong ko rin to sa C S ko kausap kagabi. So, sabi ko sa kanya, ano po ba yung ads na yan? Kasi nga, pag ako nagla-live sa Shopee, mga sis, nakakatanggap din ako ng mga ads niyan. Pero hindi ko pinapansin kasi ako kasi is benta lang ako ng benta kay Shopee. So, ang pinag-uusapan natin dito mga mare ay yung ating mga product sa mismong shop. So, hindi to yung pagiging Shopee affiliate mo. So, kung uh, ito ata yung product as uh, kung ikaw ay isang Shopee seller. So, ano ba itong tinatawag nila na ads na to? So, mga mare, kung ikaw may product sa Shopee, gagamitan mo ito ng ads para maboost. Kunyari, ang isa mo sa product is, kunyari, is face mask. Kung ikay pang-apat sa mga face mask, gagawin ka nila siguro mga pang-una, ganon. So, mabuboost. So, pang-boost mo siya, parang din pag nag-upload ka sa isang platform sa Facebook, kunyari, di ba, magbabayad ka ng pang-boost. So, di ba, magbabayad ka para makita ng mga tao. So, ganon din kay Shopee. So, magkakaroon ka ng free, uh, magkakaroon ka ng, uh, parang mabuboost mo siya. Tapos, meron kang six thousand pesos. Yun yung offer ni Shopee. So, ito yung uh, nilalaman ng email na to and ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ba ang ibig sabihin na to. So, let's go!
So, para makuha mo yung iyong uh, worth of six thousand free ads credit sa iyong Shopee, ay ganito lang po ang inyong gagawin. Ang sabi dito, ang sabi dito, ang sabi dito, you are eligible to participate in a new Shopee live stream program to fulfill the live stream requirements on Shopee. So, syempre mga sis, meron yang mga requirements. So, magla-live streams ka, magla-live stream ka for three consecutive weeks. Ibig sabihin, magla-live ka sa loob ng tatlong linggo. And then, kada ano po, ay meron kang three days for each week. So, at least three days for each week. So, kung tatlong linggo, dapat sa loob ng tatlong linggo ay makatatlong araw kang live kada linggo. And pagkatapos mga mare, habang nagla-live ka, dapat makadalawang oras ka kada araw doon sa live mo na three days for each week. Hindi po pwedeng putol-putol ang live ha. So kung magla-live ka, dapat diretso na dalawang oras mga mare.
Tapos,
Mga mare, kada live mong yon, dapat may order sa'yo kahit isa lang mga Mars. So ayan nakalagay yun, and have orders for each day.
and
Kapag uh, na-fulfill mo lahat ng requirements ni Shopee, makakatanggap ka na six thousand pesos worth of free ads credit. O, diba? Napakaganda nga program ito ni Shopee para sa lahat ng seller ni Shopee, sa lahat ng may shop kay Shopee, diba? Napakaganda, diba? Namimigay sila ng six thousand worth of free ads credit. So, super ganda talaga, diba?
mga Mars, diba? Ayun yung explanation ng free ads na six thousand worth na pa-program ni Shopee sa ating mga seller. So, napakagandang program yun mga mare kung ikaw ay may shop at uh, hindi, hindi ganun kataas ang sale kasi uh, pwedeng mag-boost yung mga product mo, diba? So, napakaganda. Palakpakan natin si Shopee. So, ayun mga Mars. So, ito nga lang yung isa kong tanong kay Shopee. Uh, sa, tinanong niya kasi ako kung ano ba daw yung aking katanungan pa kasi nga. Sabi ko sa kanya, uh, may problema po ako kasi uh, wala pa po ako live stream. August twenty-three, nawala na ako ng live stream. Nag-webinar ako ng mga September. Nakapasa, nakapasa ako sa quiz. And inaantay ko na lang na mabalik yung live stream ko. So, binigyan nila ako ng number ng C S na para tawagan kasi mas mabilis daw kung tatawagan. And mas mabilis kung mismong kapag hindi pa rin daw ako naasikaso, ask for supervisor, ganun. So, hindi ko pa rin siya natatry kasi nga wala rin man akong pantawag, nakakaloka. So, ayun mga mare, yun ang ibig sabihin ng ating six thousand worth of free ads credits mula uh, para sa ating mga seller kay Shopee. So, pwede rin ata dito yung seller affiliate, di ba? Meron din ganun eh. Kasi ako affiliate, uh, meron din tinatawag na seller affiliate, yung i-affiliate mo yung product mo. Alam ko pwede din yun doon. So, ayun lang mga mare, and I hope that you, that nakapag-gain kayo ng knowledge. Kung may mali man ako mga mare, ay pwede nyo i-comment sa section below, ha? Hindi ako one hundred percent sure, pero uh, naitanong ko naman lahat yon. So, kung may pagkakamali man ako, pwede nyo akong i-correct and I'm willing to learn din naman. Kasi baguhan lang din naman ako sa pagiging Shopee. So, ayun nga, nag-aantay pa rin ako ng live stream ko. Kung isa ka sa nawalan ng live stream, isa rin ako sa nawalan and sobrang tagal, di ba? So, ayun lang mga mare, and I hope na nagkaroon kayo ng information sa atin. Bye!